Bunso.
Dahil gikuha mo sa imong papa ngadto sa imong mama kay
Balon nila sa Cebu.
dalon mo sa Cebu. Unya tapos
Ya,
gida mo dinhi. Unya pag-abot dinhi
ya, karon.
gibiyaan ra mo.
Gusto namin ba kita ka? Bilang kayo diri. Biyaan lang mi. Di ka na. Di mo ba lang ko sa imong na pa.
Hindi ko ma-explain kung anong nararamdaman ko ngayon. Sobrang awa ko sa kanila. Dalawang bata na iniwan ng ama at nakatira sa ilalim ng tulay, naghahangad na makita at makasamang muli ang kanilang ina. Sa ina ng bata, kung makita mo to, video na to, sana po'y mag-PM kayo sa akin. Handa akong tumulong. Maihatid ko sila sa inyo dahil gustong gusto na nilang makasama ka at mayakap ka.